Hello po mga kalaki, September 13 na po at ito na po ang mga pangmalakasan natin mga 6-digit lucky numbers ha, para po sa mga tataya po dyan sa mga lotto jackpot ng Pilipinas at abroad mga kalaki. Ito po ang magandang mga numero po mga kalaki. At syempre po sa mga lucky followers po natin dyan na nagtatanong po kung ilang araw po inaalaga ng numero bago bitawan, 3 days po. Opo, 3 days po mga kalaki. Kaya kung gusto mo po na kunin ang mga lucky numbers namin, ilista mo na po, kunin mo mga listahan mo, ilista mo, alagaan niyo po sa loob po ng 3 days ang mga lucky numbers natin, okay? Marami pong nananalo sa mga lucky numbers namin dito. Nakita niyo naman, napakadami pong nanalo last week. Ano po, gusto ko po itong second week na to ng September. Aba, isa ka sa mapalad na mapanalo namin. Kaya kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Sa mga nag-aabang po dyan at mga magla-lunch dyan, kakain, aba, buksan niyo na po ang cellphone niyo, panoorin niyo po ang mga tips at mga lucky numbers na ibibigay ko. Baka sa inyo dumapo ang swerte ngayong araw na to. Kaya tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Oh, di ba mga kalaki, tutok-tutok na po rito. At syempre, eto na po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Umpisahan na natin. Pero bago yan, syempre, iinom muna akong tubig. At ayun, habang wala pong bumibili, vlog-vlog muna tayo mga kalaki. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 29, number 35, number 38, number 52, number 57, number 43, number 16, number 8, number 25, at number 39. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers. Ano po yon?
Kalamansi.
Ah, bibili na. Wait lang.
Kalamansi. Lakas ng ulan ah.
Ito, oo nga, baha na naman ano.
Ayan.
Okay, at ito na po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 26, number 34, number 19, number 12, number 27, number 8, number 33, at number 39. Ayan. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 14, number 5, number 24, number 26, number 15, number 20, number 18. Ayan. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 5, number 6, number 17, number 24, number 21, at number 19. At ito naman po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin. Number 3, number 1, number 7, number 7, number 8, at number 2. At ito lang po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number 15, number 23, number 31, number 36, at number 7. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga jackpot prices ng mga Lotto Pilipinas ha. Pero bago po yan mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, nako dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin, na lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan. Nako po, dapat po sa legit na account kayo naka-follow namin para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account ngayon ha. Ang dami po nagkalat dyan. Kinukuha yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang. Mga fake account po lahat yan na mga kinukuha po yung picture ko namin ni Lola, ginagawang profile, hindi po kami yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan. Hindi po yan sasagot. Hanapin nyo po ako sa kanila. Sabihin nyo, sige nga po kung si Sir Red nga po yan, pakausap nga po, video call kanyo. Hindi yan sasagot. Kasi nga fake sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin sa Facebook. Madali lang po hanapin nyo po. Meron na po tayong 430,000 followers mga kalaki. 430,000 plus followers na po tayo ha. Red Parunquin po. Ito yung ginagamit natin na account ngayon. Meron din po tayong 780,000 followers, yung pong main account natin. Pero ito pong ginagamit natin ngayon, yung may 430,000 plus, okay? At meron po tayong Aris Gatchalian din na account. Kasama natin si Lola Carmen dyan sa profile na to sa Facebook ha. Ingat po sa mga fake account. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation, ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa amin sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, malay mo naman dito ka palarin. Kaya sumali ka na po sa private consultation namin mga kalaki, okay? At may discount po sa mga sasali ngayon para member kayo sa akin ng 3 months po September, October at November. O, di ba? Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko. Subukan niyo na po ang private consultation. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin ng mga fake account. Okay? Ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay ng mga lucky number. 642 Pilipinas. Ito na po. Number 37, number 16, number 24, number 28, number 13, at number 15. At ito naman po ang 645, number 11, number 37, number 29, number 20, number 24, at number 6. At ito naman po ang 649, number 23, number 28, number 37, number 35, number 40, number 42. At ito naman po ang 655, number 16, number 19, number 28, number 36, number 43, at number 11. At ito lang po ang 658, kunin mo na mga kalaki, number 24, number 33, number 12, number 18, number 40, at number 45. Ayun mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan po, sa ating mga OFW naman po dyan sa may Singapore. Ayan, kila Ate Raquel at kila Ma'am Loida. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng Toto. Ano ba yung Toto na yan? Alam ko 6 digits yan eh. Tapos 4 digit lucky number. Sige po, ibibigay ko po. Pag-aaralan ko lang po yung birth year na pinorward nyo. Okay? At siyempre po, punta na po tayo dito sa Pilipinas. Ayan po sa may Mexico, Pampanga, sa mga tricycle driver dyan, sa mga jeepney driver. Hello po sa inyo. Kila Mang Dado at kila Mang Dindo. Hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa Weteng at 645. Ibibigay ko po yan sa inyo. Okay? Sa mga nais pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin. Pag nakita kita, dapat naka-follow ah. Masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!